Tama yung vlogger na. Tama yung vlogger na ano na, solo, nagsusulo lang.
Oo.
Nakakarating siya ng Aparri.
Si ano, si Seth?
Hindi. Ano?
Yung maliit?
Oo.
Yung mga isla. Mga isla
Ito yung mga, parang ginadala niya si ano, si Group. Oo, may kotse na siya ngayon, may
Maliit lang na tao yun.
kaya,
Ano na daw yun dati, nag-design na daw yun siya eh.
Nag-umpisa kasi nung pandemic.
Oo, oh, ang bilis. Lumakapot.
pag ganun lang talaga tubig yung ano, yung
Dito na kami sa ano, sa falls. Ayan na. Ayan na. Akyat kami dyan. Ayan.
Yung nakaupo na lalaki. Ganda sana pag hindi nakaupo eh.
Oo nga eh. <laughs>
Ay, dito ka oh. Para mataas, mataas.
Alright, nandito na kami. Ninip Nagsipit Falls.
Ang hagdan.
Ligo na kayo?
Tara!
Ba't ba kayo naligo dyan, ah? Ba't ba kayo naligo?
Pwede ba raw maligo?
Ligo! Umayos na tayo muna, naka-video.
Hmm?
Video. Dahan-dahan. Ayan yung ano, hagdan, no? Oh, no, hanging bridge. Ayan yung kalsada, da daanan dati. Oh.
Oo nga daw, sabi niya.
Wow. Kap
Ang lamig, ang sarap. Ito mo na, dito pa. Kasi nagbibideo ka eh.
Saglit lang.
forty-five. Parang wala na ba siya?
Binilang mo na.
forty-five na to.
<laughs> seventy-five stick daw to eh.
Tayo one hundred.
Wala na ba?
Hmm.
Ganon.
forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three.
Si Panang binibideo ko yung usapan namin.
Ganda. Primo! Primo! Sarap paligo!
Parang dito na yung ate dito.
Oh, ganda. Pagod ka na. Ah, hawak na. Parang sarap, sarap dito kung mayroong mano yan na karigusan inyo, ano? Ano yan, boy? Natinda mo, boy? Ano yan? Daing puti. Siram ko ta puti, no? Gusto mo? Mais. Tagpira saro. Ha? trenta? Babat ka rin. Abuti mo rin. Ay, ang ganda dun, oh. Tamasunod kayo, may bayad na yun dyan, oh. Hmm.
May ano na nga ni, may ano na, nag, ano ba tawag doon?
Ouch! Ouch! Init.
Naglilista na nga duman eh. Nagsusorbi yan. Paano mahiling kan ang falls? Grabe.
Ate, kanina naman.
Astig.
Mahibot, mahibot ko na ano.
Dati.
Naka-harness ang naglilinis. Oo. Naka-harness daw ang naglilinis.
Oh.
Oo, dati.
Hain to.
Magkano mais?
Pag nililinis.
Doon kami kumain sa taas, oh.
Pwede pa magkarigo di oh.
Tara na, baba na tayo.
Oh. Hmm.